Hindi ko talaga maiwasang ma-amaze ng tatatlong perasong yarn ko nga dati ay dumami na ng ganito. Kaya for today's story, share ko naman yung naging progress na yung dating ang libangan ko ay pinagkakakitaan ko na ngayon. Pero bago nga iyan ay pumunta muna kami sa Baguio Town para nga mamili ng pang isang linggong food budget namin. I-share ko din nga yung isang tindahan na didiscover ng asawa ko dito sa Baguio na murang bilihan din nga ng mga yarn. Sa annex nga ng Abanao Mall sa 4th floor ay nadiscover nga ng asawa ko na meron palang bilihan dito ng mga yarn. Sa mga katulad ko nga na mahilig mag-crochet ngayon, ito talaga yung isa sa nagpapasaya sa amin. Kaya bumili rin nga ako nito mga kapal na yarn para nga masubukan ko din gumawa ng stuffed toy. Kaya kung nandito ka nga sa Baguio at naghahanap ka rin ng mabilihan ng mga murang yarn, pasyalan mo na rin nga yung store na ito. After nga niyan ay pumunta na rin kami agad sa Baguio Market para nga mamili naman ng mga gulay at karne na kailangan nga namin para sa isang linggo. Nagulat talaga ako sa presyo ng mga gulay dito sa Baguio Market. Dahil nga sa sobrang mura ng mga gulay ngayon ay napabili talaga kami ng kalahating kilo nitong lettuce. Kung hindi nga ako nagkakamali ay nasa 25 pesos lang ang kalahating kilo. Pabili na rin talaga kami nitong favorite kong broccoli dahil nga nasa 35 lang ang half kilo. Kaya sobrang thankful talaga kami sa Panginoon dahil ito nga yung isa sa na-enjoy namin dito sa Baguio, yung nabibili nga namin yung mga gulay sa murang halaga. At maliban nga sa mura ay napaka-fresh pa nga ng mga gulay. Kaya talagang sobrang enjoy naman ito ang aking asawa sa pamimili. After nga niyan ay nag-grocery din lang kami saglit para nga mapamili pa namin yung iba pa naming mga pangailangan. Tuwang-tuwa talaga si Bia sa hawak ng kanyang tatay. Akala siguro bibilan siya ng ganun kadami. Pero ang totoo, ito lang talaga yung kakasya sa aming budget. Maya-maya nga ay ang ingay-ingay na ni Bia, abay nakakita na naman pala ng larawan ng manok.
Ok, ok.
Pagka-uwi nga namin ay nilabas ko muna itong mga gulay na aming napamili. At dahil nga sa sobrang mura, hindi namin namalayan na ganito pala kadami yung aming napamili. Pagkatapos ko nga maayos yung mga gulay, ay nilapag ko muna si Via dito sa kanyang crib para nga malibang habang ako naman ay mag-aayos din ng mga yarns na aking napamili. Pero dahil sumama din nga siya sa kanyang tatay, kaya talagang natutukan ko rin ang pag-a-arrange neto. Nung una talaga ay libangan ko lang ang pagko-crochet habang ako nga ay nagpapa-breastfeed kay Via. Hanggang sa nakatanggap na nga ako ng ilang orders dahil nga sa pagpo-post ko sa social media. Sa totoo lang, kinabahan talaga ako nung merong mga nag-order dahil hindi pa nga ako ganun ka-confident pagdating sa pagko-crochet. Pero tinanggap ko pa rin yung mga orders dahil alam ko rin naman na malaki nga maitutulong sa akin nun sa maraming bagay. Sana nga dyan sa tinitingnan ko ay makakatulong talaga ito sa akin para nga mas lalo akong mahasa sa bagay na ito. At syempre, magkakaroon din nga naman talaga ng extra income kahit nga nasa bahay lang ako. Lalo na nga't ginive up ko din itong naging trabaho ko dahil nga mahirap din sa part ko bilang isang breastfeeding mom. Kaya sobrang thankful talaga ako sa Lord na natutunan ko yung bagay na ito. Maliban nga sa nagkaroon ako ng extra income, ay talagang sobrang na-enjoy ko ito. Before I end this video, gusto ko rin nga magpasalamat sa iyo na nanonood dahil sobrang laking tulong din nga ito sa Akin. At syempre kay Miss Cha Merano Mingo, salamat talaga sa 10 stars na iyong bigay sa akin. Hanggang dito na lang ang aking story. Ako si Mama Care. Thank you for watching.